Hi everyone, kamusta po kayo? Welcome back again to my channel. I know marami sa inyo ang nagtatanong, marami na rin curious kung anong nangyayari sa Jamdith at namimiss na nila ang live nilang dalawa. Pinaliwanag naman ni Medith ang katotohanan, umpisahan na nating himayin guys. Sa totoo lang, napapagod din si Medith, hindi sa pagod physically, pero emotionally and mentally. Every time she speak up, express herself, or even just share random thoughts, may mga tao talagang handang magpuna, sinasabihan agad siya ng kung ano-ano, na feeling perfect daw siya, na parang ang taas-taas ng tingin sa sarili, kesyo mayabang magpaliwanag, parang nagmamagaling, at sa totoo lang, masakit lahat ng yon. Hindi niya kailanman sinabing malinis siya o walang bahid ng kasalanan, tao lang din siya, nagkakamali, natututo, at nagsisikap magbago araw-araw, yan ang pag-amin ni Medith. Kung may mga nasabi man siya hindi maganda noon, alam niya sa puso niya na hindi yun dahil gusto niyang magtaas ng sarili, gusto niya lang talaga minsan magbahagi, makapag-inspire, makausap ang mga mommies, dagdag pa niya. Maraming mga supporters ang nagpahayag na namimiss na ang Jamdith, yung mga live nilang magkasama, kulitan, tawanan, lambingan, and believe me, namimiss rin yun ni Medith, namimiss rin niya ang masasayang moments na yun with James. Masakit man aminin, pero kailangan nilang mag-lay low, kasi hindi na sila tinitigilan, hindi lang si Medith ang naapektuhan, pati si James, pati pamilya niya, nadadamay na. Minsan, kailangan mong tumigil kahit masakit, kasi ayaw mo nang madamay pa ang mga mahal mo sa buhay. Alam ko marami sa inyo ang tunay na sumusuporta at nagmamahal ng totoo, and to all of you, salamat, maybe someday, they will be back, maybe someday, in the future, we never know, but right now, ang kailangan lang talaga nila ay peace. Kung mahal ninyo ang Jamdith, sana maintindihan nyo rin kung bakit sila kailangang huminto muna ngayon. Hindi ito katapusan, pero kailangan nila pareho ng space, huminga, mag-grow sa isa't isa at magpatuloy na lumaban ng tahimik. Sa lahat ng nananatiling totoo, salamat, sa lahat ng naniniwala sa suporta at pagmamahal. For now, tahimik muna ang Jamdith, pero hindi ibig sabihin noon na wala na silang boses. Minsan kasi, sa katahimikan, doon natin tunay na naririnig ang puso. Hanggang sa muli, God bless, like, share, and subscribe kung gusto nyo pa ng update sa mga susunod na araw. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.